Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong April four, twenty twenty-five. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan. four pa rin tayo dito. At four din sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. At kagaya ng dati, simplify muna natin sila. zero plus four is four. zero plus four ulit is four. two plus five is seven. At dito din po sa bandang gitna, add lang natin sila. four plus four is eight. At four plus seven is eleven. At sa bandang baba, eight plus eleven is nineteen. Ayan, ito po yung ating unang numero. Meron tayong nineteen. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At dito naman po yung ating kapares na numero. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. four plus four plus seven is fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen, fifteen, o kaya naman ay fifteen, nineteen. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po. At ayan, dahil two digits po yung mga numero natin, sisimplify din po natin yung dalawang numero natin, itong nineteen at fifteen, bago po natin yan isumada. At ayan, unahin natin ang fifteen, one plus five is six. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits yung ten natin. Kaya simplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At ito po ang ating isusumada, sais at saka one. At unahin natin isumada ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dito yung thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po sa one, kukunin muna natin itong ten. Sumada ten, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dito ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po nating pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong April four. Ayan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Uh, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, sa ating sample naman, kinuha naman natin dito ang twenty-four. Ayan, twenty-four at nineteen.
twenty-four, nineteen. Then, pwede rin dito ang ten at twenty-four. Yan, pwede pa rin po yan. Uh, twenty-eight, twenty-eight and six. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga nakuha natin mga kombinasyon sa ating sumada ngayon pong April four. Yan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito at kung nagustuhan niyo naman yung mga yan, ito pwede po natin matayaan din po. Yan, meron tayong twenty-four, nineteen, ten, twenty-four at twenty-eight, six. Yan, kung okay lang po sa inyo itong mga nakuha natin mga sample dyan, pwedeng pwede rin po sila. O di naman kaya pwede tayong makakuha, magdagdag sa mga numero nandito po sa taas. Yan po mga naka-encircle po natin mga numero, pwede rin po tayong makakuha ng mga ibang kombinasyon po dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong April four, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.